Another blessed day and another vlog by AtePres. Hirap naman mag-decide yung ma-achieve yung hanap kong yung good quality. Ang pictures, documents, copy, dapat ba talaga iba-iba? So kung gusto talaga maganda kuha sa picture, Epson L121 talaga, di ba talaga pwedeng all-in-one? Yung isa lang print, copy, scan? Yan lang naman ang ilan sa mga tanong ng ating kabida. Kung napanood nyo nga po yung nakaraang kong post na anong printer ba ang ginagamit namin dito sa aming store. Ito nga po yung aming pigment printer na Epson L121 at sublimation printer na Epson L121 din. At ang aming pang document, scan and Xerox, ito nga po yung Brother T720W. Ayan nga po yung tatlong printer na ginagamit namin sa store. Pero kung kayo po ay may isang printer lang at yun nga po ay 3-in-1 din, ito po yung may photocopy, may scanning, may print ng documents and pictures. Pwedeng-pwede nyo po yung gamitin as one lang po. Pwede kayong mag-print doon ng documents, ng pictures, ng kung ano-ano pang gusto ninyo. Pwedeng-pwede po yan. Lalo na kung original ink naman yung ginagamit nyo sa inyong printer. Tulad ko dati na Epson L3110 po yung ginagamit ko dati. Isang printer lang po yun na ginagamit ko. Original ink po siya. Yun nga lang po medyo mahal talaga siya. So sa pag-original ink po yung ginagamit nyo, pwedeng-pwede po yan pang picture, pang document, pang lahatan na. So hindi agad-agad nag-fade din po yung mga pictures nyo dyan pag pinrint nyo. Tatlo pong printer ko, kaya po ako nag-decide nito kasi nga kung napanood nyo po yung mga old videos ko, makikita nyo doon yung about sa gamit ng sublimation ink, pigment ink, saka dye ink. Ayan. So mas maiintindihan nyo po yan. Kaya nga po tatlo nga po itong ginagamit ko dahil nga may iba po akong pang dye ink. Ito nga po yung sa Brother. Dye ink po ang gamit dyan. Brother ink po yan. Mahal po talaga ang original na ink ng Brother. Nasa 350 isa na lang po yun. So 1,000 plus pag apat. Yung binibili ko naman dito o online, yun po yung mga 600 pesos, di ba? Mahal pa rin. Pero class A na rin po yan. So class A pa lang po siya, meron pong tendency kapag pictures po yung ipiprint mo dito, may possible po siya na mag-fade, ganyan. So katulad po nga nito, ayan, makikita nyo nga po ang aking pinaka-menu. Nakikita nyo na na medyo fade na po siya. Dati po ang ganda-ganda po niya nung una kong kabit dito. Dahil pinrint ko nga po siya sa aking dye ink sa Brother. Ayan, ganyan po siya kapag katagalan. So kaya nga po ito lang ay ginagamit ko talaga, pang documents lang po talaga siya. Scan and photocopy. Ito naman po ang aking Epson L121. Ginawa ko po siyang pigment ink. So dapat 'di ba Epson din po yung ink niya. Pinalitan ko po siya ng pigment ink. And po ito po yung mga nagagawa ko sa kanya, yung pang photos po. Pang personalized name tag. Ayan, last year ko pa po yan ginawa. Itong aming mga Ginawang display. So maganda pa rin po yung kulay niya. Pwede rin po dito sa aking menu nga dito sa aming food house. So ayan o, ang ganda-ganda po ng kulay niya. So yan po yung mga ginagawa o nagagawa ng aming pigment printer. Ito naman po ang aking pang sublimation printer. Sublimation ink po yan. Epson L121 din po yan. Ginawa ko po siyang sublimation ink. Ito po yung mga nagagawa ko dyan, mga ceramic mugs. Pwede po yan personalize. Ayan kung anong gusto ninyo. May iba't iba pa pong use din ang sublimation ink or sublimation print. So, pwede natin yung pag-aralan kung ano. Kaya sa tanong na ating kabida, ayan, sana naliwanagan ka na pwedeng pwede po kahit 3-in-1 o isahan na lang po yung printer na gagamitin mo sa lahat. Gagawin na lang natin ay pag-aralan kung anong gusto nating printer. Ayan, so sa mga may tanong, comment down below and don't forget to follow and subscribe. Sana po masenso tayo lahat. God bless!